Teka, teka, teka. Wow, tatlo mga lods.
Ay.
Tama na sa bangus. Uy, apat.
Ito.
Kaya mga idol, sa magandang umaga. Ito kami sa bukid. Pamantuli kami. Bale mga lods, nakapaglaglag na ako ng lambat. Kaya rin ginamit tayo mga lods, eh, 9. 9 yung mata niya. Pambangus mga lods. Kaya mga idol, pandawin na natin. Sana makadami tayo ng bangus dito. Pandawin na yung pambangus na yan.
Oh.
Hindi pa naman gano'ng kalakihan yung bangus, mga pamaksiw lang mga lods. Pandawin na natin ito. Tingnan natin kung maganda-ganda laman. Bangus-bangus muna. Pakadalang po kasi yung tilapia. Kaya nanghiram ako ng panting 9. Tinesting ko lang kung may bangus. Yan, shoutout po sa nagpahiram sa akin ng lambat. Si Parang Edmond Del Rosario. Shoutout sa iyo, bossing. Air na yung lambat na pinahiram mo sa akin. Titingnan natin kung may laman. Yun, oh. Bangus, oh. Ayan, mga lods, bangus. Bangus, oh. Mga ganito size mga lods, eh, pamaksiw lang, pamaksiw. Yun, nakawala pa, oh. Yeah. Bangus. Oh, matalo pa sa gilid. Ito po. Yan mga lods, oh. Bangus. Oh.
Oh.
Ito, biyakin. Tempo na tayo ito mga idol. Oh. Pumupong sila sa ilalim.
Maandar ako.
Ah. Ano siya?
Nasusumi. Yeah.
Bangus, pampaksiw mga lods. Ayan. Ngayon ako ng hiram ng panting pambangus. Ayan.
Oh.
Eh, wala pa.
Yeah.
Sige. Laki oh. Uy. Uy, malaki-laki to. Pwede na rin.
Oo.
Ah, laki ah. Isa.
Ano yun? Bugegong?
Ito mga idol, pakawalan natin yun. Bangus na kinukuha natin, bangus. Mga idol. Minsan lang sumuba sa bukid yung mga bangus. Ayun, tatlo pa oh. Minsan lang yan. Kaya kumbaga, tinesting lang namin kung huhuli kami. Kaya nanghiram kami ng panty 9. Yan o.
May bikaw pa.
Patayin ko na yung panty 7. Pambangus. Pambangus kasi ako sa bahay, hindi ko na lang tatahin. Kaya mga idol, tatahin ko na nga dito. May bangus pala.
Ya.
Mga idol. Wow, tatlo mga lods!
Ya,
Tatlo mga saktuhan lang. Bangus na yan mga lods.
ano
Ha?
makawala.
So mahirap na bangus, papaingat ko na dito. Bala ko sa mutalak na eh. Hindi ko kuha eh. Eh, sisira yung hook mo.
Pa. Dami, bangus. May pangdaing na. May pangpaksiw pa. Ya, ya, ya. Ayan na.
Ano ba?
Nakawala na. Ayun.
Dapat nakawala pa.
Yo.
Uy! Eh.
Yo, yo, yo.
Ah, wala pa.
<laughs> Yeah.
Bangus.
Ayun o, yo.
Ayun o. Ayun o, dalawa pa ah.
Yo.
Bangus, bangus. Yahoo! Pakita mo yung huli natin.
Ha?
Pakita mo yung huli natin.
Mamaya.
Yun, oh. Laki-laki na ito mga lods, oh.
Yo.
Malaki-laki na yun, yan. Yan, oh. Uy, dalawa, tatlo. <laughs> Tatlong bangus mga idol, uy. Uy. Bangus.
Oo.
Tatlo, dalawa tayong huli, oh.
Opo. Baka <laughs> madami mamante na rin ng bangus.
Hindi mo na i-upload yan, eh.
Asan na isa?
Uy!
Yo.
Good size to mga lods, oh. Good size to. Uy. Ah, 5 kilo man lang kami bangus para mga idol. Jackpot na. Uy. Ah. Oh, malaki-laki na to mga lods. Matatahi ko na panty ko ng mga ito. Ito.
Yung pa, oh.
Isa. Uy, wala pa isa.
Yo, oh, oh.
Hindi muna tayo mag-upload na may bangus. <laughs> Wala makakakita, baka puro bangus tayo hulihin. Sa YouTube, pwede sa YouTube.
Eh, yung mga nakapalo sa'yo, sabihin. <laughs> Oo, ha?
Kaya naman lang sa panty na rin, puro ilalim lang may tama kasi mga isang ulo. Hindi na sila na mga eh, patay na eh, kakawala pa.
Mabilis mamatay ang bangus, ano?
Isa.
<laughs> Parang hindi
Ito, mga idol. Ah, oh, yun oh.
Ay, ay, ay. Bogegong yun eh.
Ayoko niya. Patay na eh. Uy!
Yeah. <laughs>
Uy! Uy, mga lods! Parang Christmas sa bangus. Uy! Apat!
Baka hindi na pumasok si Kuya. <laughs> Aray ko. Sabi ni Quebec, makapambang, mahal pa naman ang bangus, makapambangus ng wala.
Ayan. Tatlong bangus, mga Wow. Wow. Jackpot na sa bangus mga idol.
Sabi sa'yo, sasabi mo pambikaw ah. Tanggalin mo na yan. Umuulan na. Maulan, maulan. Aray ko.
Wow. Uy, mga lods oh. Uy. Uy, bangus. Apat oh.
Apat. <laughs>
Yuhuy. Pagka ganito ang ganito mga idol mga huli namin ngayon eh, sigurado maghapon ako mamante. Yun oh. Mga good size oh. Wala ko na sa lang babalik sa konti.
Dapat pala mas malaki pa yung panty mo. Hindi mo pa kasi ginawa pareho.
Testing lang eh. Sabi ba natin uhuli? Hindi kunin, hiram na ulit. Pero naman ni parang Edmund eh.
Mababasa tuloy.
Oh. Uy. Kapal mga lods. Pumupog ang bangus ngayon mga idol. Pumupog, pumupog ang bangus. Pumupog ang bangus. Yahoo!
Bangus. Ano yung dalawa? Torsilyo.
Sampagsak pa guys, subagsak puro ganyan lang. Ayos na. Tapos dala tayong cooler. Kaya gagawin ko lang ng cooler. Sigurado.
Kaya bala ka kamo kahit wala ng tilapia. <laughs>
Kahit wala nang tilapia, puro bangus na lang mga lods. Masaya na. Oh ha, tatlo, dikit-dikit. Kaya na ng 7 kilo.
Ano bang size yan?
9 ito. Ito yung sinasabi namin pambangus mga idol, 9. 9 yung mata.
Baka kaya si Dennis ay pumunta na rito at mambangus na lang din.
<laughs>
Ay, teka, malilit siya. Pwede na. Pang ulam na. Oy, bubukod yung malaki-laki.
Uy! Mga lods, oh, tatlo, dikit-dikit oh. Oh. Ooh.
Hindi po patay at gumagalaw pa oh. <laughs>
Ito lang mahirap dito pag nagpalo-palupot mga idol. Napakahirap tanggalin eh. Ang sangat. Uy! <laughs> Ah, wala pa.
Oo.
Good size.
Sa kapapanood eh, hindi na rin nakikita kung nasaan na yung video.
Ito oh. Ito malaki oh. Kuya Rina ba yun? Ating bansang malaki-laki. Ah, ayan mga idol. Napando ko na yung aking pambangus. Yan yung hinuli na bangus oh.
Girl, dami ah, dami. Yan na.
Tayo lalagyan ng bangus din eh. Ay, mga idol, nakauwi na po kami galing sa pamamante. Jackpot, puro bangus yung aming huli mga lods.
Yeah.
Puro paksiwi na bangus, pandaingin. Kaya nalagyan. Ayan na. Bangus, bangus. Bangus kayo diyan. Pambenta na to mga lodi. Dami oh.
Magsisigang tayo.
Bangus, bangus. Mga idol, puro bangus yung huli namin. Pambenta naman, aking kapala mga lods. Alam po.